Agaw, samahan niyo kami mga agaw. Kuha kami ng kahoy.
So mga agaw, mangahoy kami din mga agaw, kukuha kami ng kayo mga agaw.
Tara mga agaw, samahan niyo kami mga agaw. Kumukuha kami ng kahoy mga agaw. Para may masisibak na naman tayo.
O, tingnan niyo mga agaw ang aming ilog oh. So dito kami dadaan sa ilog mga agaw. Sabi no, nagbabaktas kami mga agaw. Siyempre, walay laing lingaw mga agaw, samahan ang ating paglalakbay dito sa gilid ng ilog mga agaw oh. Mala, mataas na bundok mga agaw, tingnan nyo.
Tara mga agaw. Kumukuha tayo ng kahoy mga agaw para may sisibak tayo mamaya.
A few minutes later.
Mga agaw, nagpuputol kami ng sugnod mga agaw. May kinukuha kami mga agaw.
Mga agaw. Kahit na ito mga agaw. Sugnod isang kahoy na plakata mga agaw.
No?
Ang
Dalawa lang kami mga agaw dahil may trabaho pa yung mga kaibigan namin.
pwede na dito mga, mga agaw. Pwede ito masisibak para sa bahay.
One hour later.
Uwi na kami ni Dins mga agaw. Tapos na po kami. Uwi po na, uwi na kami. Nagkukuha ng kahoy.